Isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang aking reaction video sa isang Rottweiler na pinatay ang pusa.
Wala na, patay na oh. Kaya,
Ayan na yung pusa. Huwag mo nga hatakin yung katawan, no? Huwag kang sisigaw. Kasi the more na hinatak mo yung katawan niya, the more siyang mag engage. Pag sumigaw ka, the more siyang gaganahan. Pwede mo sakalin. Naka-slip leash eh. Ay! Ay! Ang mga asong matataas ang drive, ang mga asong dominant, ay sila ang pinaka-fixated sa ibang hayop. Kung ang asong ganito ay walang alpha o boss amo na kinikilala, Tamo, gaano ka-behave yan, no? Hanggat walang leash, hindi siya alis sa kanyang cage. Walang ehersisyo at walang exposure, o sa madaling salita ay walang fulfillment bilang aso. Ang Rottweiler na nasa video ang resulta. Kawawa talaga ang magiging biktima. Ating himayin ang mga kaparaanan kung paano maiiwasan ang ganitong insidente at kung ano ang gagawin mo kapag ikaw ay nasa ganitong sitwasyon. Ito ang RXN number 4 o ang ikaapat na reaction video ng Supero. Si Bullet ang artista natin ngayong araw. Si Bullet ay dating cat chaser. Nagkataon lang na mabilis tumakbo ang pusa kaya wala siyang totoong biktima. Karamihan ng mga aso ko ay may ganitong tendency. Isa yon sa mga dahilan kung bakit minarapat ko na matutunan ang pack walks. Dahil ayaw kong magkaroon ng mabibiktima ang mga aso ko na ibang hayop o tao. Sa pamamagitan kasi ng pack walks ay nasasanay sila sa iba't ibang triggers. At kung dati ay isang aso lang ay hirap na kaming kontrolin ang sitwasyon. Ngayon, kahit 10 o higit pa ay kayang-kaya na. O, dito yung pusa, gumalaw puta. Ho! Hey! So yung pusa gumalaw ah. O, ayan. So gumalaw yung pusa. Ito fixated. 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 Okay? Kailangan walang fixated. One. Shh. Okay, gumalaw ah. Okay, magandang araw mga boss amo. Isang aso lang ang dala ko ngayon ha, si Bullet. Dahil ang topic natin today ay all about the Rottweiler and the pusa. Pinatay yung pusa, ano? Ang nakikita ko doon ay yung hey!
Yung may hawak nung Rottweiler ay hindi niya alam ang gagawin niya. Obviously, di ba? Kung alam niya ang gagawin niya, di sana hindi nangyari yon. Paano mo iispatan na yung aso mo ay fixated sa isang bagay? Ang nangyari doon, mga boss, yung Rottweiler, malayo pa lang, alam na niya na may pusa. So fixated na yung Rottweiler. Yung owner naman ng Rottweiler, hindi niya alam ang gagawin. Pag nagwo-walk ka ng aso mo, kapag nilagay mo ang leash sa aso mo, automatic accountable ka sa anumang gawin ng aso mo. Kaya dapat kapag nagwo-walk ka, 360 degrees o yung buong paikot mo, kumbaga yan, nai-scan mo yan sa lahat ng pwedeng triggers. Ano yung mga triggers na yan? Maliit na bata, manok, pusa, aso. Yan ang karaniwan. Pusa at aso kasi marami tayong aspin at puspin na nasa daan. Una, dapat alam mo paano ispatan kung yung aso mo ay natitrigger doon sa mga puspin at aspin na nasa daan. Kasi kung minsan yung mga yan, mga boss, hindi mo makikita on the naked eye eh. Yung puspin and aspin na yan, nasa isang sulok lang yan. Pero yung aso, hindi lang mata ang ginagamit nila, mas malakas ang pang-amoy nila. Kaya yung puspin and aspin na yan, malayo pa lang naaamoy na nila. Ito yung trigger ha. Puta. Yan. Okay. Ang pagpigil sa leash, hindi pahila na ganyan kasi para ka lang nakikipag tug of war sa aso mo. Para ma-deviate yung attention niya sa trigger, patumba. Ayan oh. Pag ganon. Then, kung nandun yung trigger, pwede kang lumayo. Hey! Psst. Bigyan mo ng correction, leash pressure, layo ka. Kasi nandun yung trigger eh, no? So, lalayo ka, then, pag kalmado na siya, at saka ka mag-proceed sa walk. Kung hindi pa rin siya kalmado doon sa trigger, balik ka ulit. Okay, balik. And then, ayan. Hayaan mo magmukha kang tanga, no? Sabihin ng mga magagaling dyan, hindi niya makontrol yung aso niya. Well, naka-training mode ka nga eh. Tinitrain mo yung aso mo, so magmumukha kang tanga talaga. So kapag halimbawang ito, kalmado na, yung trigger nandun, kalmado to, then proceed ka na sa walk. Okay? So ano mga signs na may trigger, no? So pag nakita niyo yung aso niyo, yung tenga ay naka-move forward. Yan, naka-move forward, habang naglalakad, naka-move forward. Ayan, di ba? Yung mga ganyang lakad, trigger yon. So, ang gagawin mo bilang dog walker or bilang alpha ng aso mo, titingnan mo kung saan naka-point yung nguso. Nakaganon yun eh. Nakataas yung tenga, tapos okay. Okay, tapos excited, tapos pag maglalakad yan, mauuna sa'yo yan. Ah, putya, meron palang push pin. O, halimbawa ito, push pin to ah. Yung trigger ilalagay ko doon. Kasi ito mababaliw to eh, pag binaba mo yan eh. Ayan oh, nakikita niyo yan? Yan ang trigger na sinasabi ko. Dati relax siya. Ayan oh. Oh, yung tenga ay nagmo-move forward at naka-fix sa isang bagay, ibig sabihin trigger yung aso mo. So anong gagawin mo pag trigger? Okay, either pag sanay ka mag-walk, maglalakad ka lang. Okay, huwag mong papansinin yung trigger kasi ikaw yung alpha ng aso mo eh. Pag hindi mo pinansin yung trigger, hindi rin papansinin ng aso mo yung trigger. So madali yan kapag hindi gumagalaw yung trigger. So eto kasi sanay na eh. Ang gagawin nyo, pag may trigger dyan, babatakin nyo yung leash, no?
Kaya nga ang gamit mong leash dapat yung ganito, yung Supero leash na slip leash kasi may leash pressure yan. Pag humigpit, bibehave yung aso mo, kagaya ni Bullet, di ba? Pag humihigpit, tumitingin siya sa akin, umuupo. Okay? So ganun gagawin mo. Halimbawa, ito, gumagalaw. Bawa, nag-walk kayo. Nag-walk kayo ng aso mo. Biglang yung pusa tumakbo. Boom! Ayan, oh. O, di ba? Ang lakas, di ba? Sa mga hindi sanay mag-walk, madadala sila ngayon. Madadala ganyan. Ayan! Ayun! Yun na. Ayan na yung pusa. Pagka ganun na nangyari, talagang nginaygay yung trigger o yung pusa, so to speak. Ang pwede mong gawin, yung kasi nandun tumunga nga eh. Pero nakita niyo sa bandang huli, ginanon lang niya yung leash eh. Umalis yung Rottweiler eh. Hindi niya ginawa earlier. Ang maganda dito, naka-leash, no? Sakalin mo na lang yung aso mo. Ayan, oh. Since deep leash yan. Oh, madali nga eh, pag deep leash lang, di ba? Walang problema. Sakalin mo na. Sakalin mo hanggat di bumibitaw. Kung kailangan mong gamitan ng sobrang puwersa na sakal na ganun, sakalin mo hanggang sa bumitaw dun sa pusa. Okay? Yun, ay, sorry ah, sorry Bullet. <laughs> Yun yung isang gagawin mo. At ayan o, di ba ayan? Pwede mo sakalin. Ayan, bumitaw. Okay. Pag bumitaw, ilayo mo yung aso mo. Naka-slip leash eh. Hey! Hey! Ay! O, tinan mo, himatay na. <laughs> So, tama sa sobrang lakas ng puwersa ko, nahimatay si Bullet. <laughs> Hey! Halimbawa, naka-harness ka, kaya ayoko nung harness eh. Wala kang control, hihilahin ka nung aso. Yung leash nung harness, yun ang pwede mong ilagay sa aso mo at yun ang pangsakal mo. Ayun oh. Di ba? Bibitaw yan pag nasakal yan. But kung kaya mo sakalin na ganyan, sakalin mo, no? Sakalin mo talaga. Kasi it's a matter of life or death eh. So sakalin mo hanggang sa bumitaw. Hindi pwedeng matakot mga boss. May dala kang Rottweiler eh. Astigin yan. High prey drive. Bakit ka matatakot? Kailangan hindi. Kasi by the time na matakot ka, you are already under the spell of the dog. Ay! Okay, tsaka magpo-proceed kapag kalmado na. Kailangan dyan dominant energy ah. Okay, ito yung trigger ah. Oh. Okay, so, okay. I think yun lang. O, kunin mo na yan. Sige na. Ay, go. Tara. Come on. O, yan ang treat niya dahil sumunod siya sa akin. Okay, hindi ko siya sasawayin dahil paborito niya yung bola na yan eh. O, di ba? Hindi ko pwedeng lagyan ng leash pressure kasi pag nilagyan ko ng leash pressure, bibitawan niya yung bola eh. Okay? So, ganun lang mga boss. So, I hope nakatulong. Salamat sa mga followers na nag-share sa akin at magbigay daw ako ng insight about the Rottweiler and the Puspin. Doon sa may hawak ng Rottweiler, ang masasabi ko lang, don't give up sa aso mo, no? Make sure na next time wag mo nang uulitin kasi ang bawat buhay mahalaga. Okay? Bye!